Lakers nakikipag-usap sa Brooklyn Nets para kay Cam Johnson at Day'Ron Sharpe. Pero bago yan, natalo ang Los Angeles Lakers laban sa Dallas Mavericks sa score na one hundred eighteen to ninety-seven kahit na hindi naglaro sina Luka Doncic at Kyrie Irving para sa Mavs. Pinangunahan ni Quentin Grimes ang Mavericks na may twenty-three points, nine rebounds at six assists, habang si P J Washington ay nag-ambag ng twenty-two points at eight rebounds. Nagbigay rin ng suporta si Klay Thompson na may thirteen points. Sa kabila ng pagkatalo, nagpakita pa rin ng magandang laro sina LeBron James at Anthony Davis. Nagtala si LeBron ng near triple-double na eighteen points, ten rebounds at eight assists, habang si Davis ay may double-double performance na twenty-one points at twelve rebounds. Hindi sapat ang kanilang mga kontribusyon upang pigilan ang nag-iinit na opensa ng Mavericks na nagtala ng malaking panalo kahit kulang sa star players. Ngayon, naghahanda ang Lakers na bumawi sa kanilang susunod na laro sa Biyernes. Magbabalik sila sa kanilang home court upang harapin ang Charlotte Hornets kung saan asahan ang mas determinado nilang laro upang makabalik sa panalo. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay patuloy na naghahanap ng mga posibilidad sa trade market matapos makuha si Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets kapalit ni D'Angelo Russell. Ayon kay Anthony Irwin, isang senior reporter ng Lakers, sinubukan din ng Lakers na isama si Nets center Day'Ron Sharpe o si Cam Johnson sa naturang kasunduan, ngunit sinabi na mangangailangan ito ng karagdagang draft compensation. Sa halip, idinagdag ng Lakers si Shake Milton sa kanilang roster. Inaasahan na muling magbabalik sa usapan si Lakers General Manager Rob Pelinka kasama si Nets General Manager Sean Marks tungkol kay Sharpe at Cam Johnson. Bukod dito, binabantayan din ng Lakers si Hornets center Nick Richards bilang isa pang posibleng target sa trade. Ang parehong manlalaro ay maaaring magbigay ng mahalagang suporta sa kanilang frontcourt, lalo na't patuloy na sinusuri ng Los Angeles ang kanilang roster bago ang February six trade deadline. Si Sharpe, na may average na seven point three points, six point one rebounds at one point five assists sa sixteen point seven minuto kada laro, ay naging produktibong manlalaro para sa Brooklyn. Habang si Cam Johnson naman ay makakapagbigay sa Lakers ng opensa, lalo na at nag-average ito ng nineteen point five points, four point three rebounds at three assists per game. May forty-three point six percent pa siya sa three-point area na isa sa mga kailangan talaga ng Lakers ngayon. Ang pagdagdag sa isang backup center at isa pang shooter ay nananatiling prioridad ng Lakers upang mapalakas ang kanilang depensa at opensa sa mga darating na laro. Sa kasalukuyan, nasa ika-anim na pwesto ang Lakers sa Western Conference na may twenty wins at sixteen losses record matapos matalo kanina ng Dallas Mavericks. Bukod dito, malapit nang bumalik si Jared Vanderbilt matapos ang halos isang taon na pagkawala dahil sa midfoot sprain at issue sa tuhod. Si Vanderbilt, na naging mahalagang bahagi ng pagtakbo ng Lakers sa twenty twenty-three Western Conference Finals, ay lumaro lamang sa twenty-six games noong nakaraang season.
Ang kanyang pagbabalik sa loob ng isa o dalawang linggo ay maaaring makaapekto sa mga plano ng koponan habang sinusuri ni Pelinka ang mga posibleng pagbabago sa roster. Sa patuloy na interes sa mga sentro tulad nina Sharpe at Richards, malinaw na nakatuon ang Lakers sa pagpapalakas ng kanilang frontcourt. Ang mga patuloy na talakayan sa pagitan nina Pelinka at Marks ay nagpapakita ng pagiging aktibo ng Lakers sa paghahanap ng mga oportunidad upang mapatatag ang kanilang koponan sa isang mahalagang bahagi ng season.